We are at the foot of the Eiffel Tower and we're going up. Pero sobrang lamig.
Hi, welcome to our video.
<laughs>
<laughs>
Today, mamamasyal naman kami at aakyat ng Eiffel Tower. Sumakay kami ng train at ang baba namin ay yung sikat na Trocadero Station. Eto na, nakarating na kami ng Trocadero. Nagmamadali lang kaming kumuha ng mga litrato dito kasi meron kaming nine A M na tour sa Eiffel Tower. Sayang naman tong shot na to, feel na feel ko. Kaso sumabit pa yung shawl ko sa bag, sayang.
Nagdala ako ng boots para sa photoshoot purpose.
Pero sa buong trip namin, dito ko lang talaga siya nasuot kasi hindi ko kaya yung heels sa sobrang lakad. Nakakainis lang dahil may construction sa likod. So naharangan din ng malaking chorbanes yung Eiffel. So naghintay pa kami sandali para umikot yung nakaharang. So ito na nga, mas okay itong view na to.
<laughs>
Mabilisan lang, kailangan na namin umalis kasi mga fifteen minutes walk din from Trocadero to the foot of the tower. Ito, may nakikita pa nga kaming mga nagpi-picture taking kung saan-saan kahit nasa gitna na ng kalsada.
Nasa gitna talaga sila.
Mayroon ding mga homeless dito. Itong isa, ganda ng view niya pagising niya. Nasa foot of the tower ang kanya tinutulugan.
Busy-busy sila to prepare for the Paris Olympics twenty twenty-four. Pero sabi nila, ayaw ng mga Parisians na magkaroon ng Olympics dito. Siguro ayaw nila ng masyadong daming tao. As usual, nagkamali na naman kami ng turn. Entry number two kami napunta. Dapat sa one. Ito na, nakita ko na.
If the people go up, the people wanna go here.
Yeah, they're, the people are going up, just like us. Ang pinuntahan namin yung Eiffel Tower. Pero mas naaliw si Elliot sa, what do you call that truck?
I'll make your truck.
Cement mixer.
Napakahirap kumuha ng ticket sa Eiffel Tower website. Dapat months before talaga. Bumili na lang ako sa Klook ng ticket na may kasamang tour guide.
So right now they're just trying to make sure that everything works well before in advance.
May dalawang security checkpoint. Ito yung first one.
The sun came out! The sun came out!
Wow. Look, baby! What is that?
Uh, hi, welcome to our video.
Hi! <laughs>
<laughs>
Welcome to Eiffel Tower!
So they have just opened up the tower, guys. So it's going to just open up the tower.
Depending on the weather, pwedeng hindi mag-allow ng guests ang Eiffel Tower on the spot. Kasi delikado kung may bagyo, di ba? Baka kidlatan yung steel. So pag ganun, balik-bayad lang kami. Okay din na may guide, puro pila kasi dito. At least meron kaming mga natututunan sa kanya.
This is the second security area.
We're going up. We're going up.
We're going up.
Where? We're going up.
We're going up.
Where?
We're going up.
We're going up. Where?
And I'm gonna put it at your face.
Grabe talaga sa Paris. Biruin mo, kahit nasa tower ka na maaaring may makatabi kang pickpocket. Ano yun, bumili din siya ng ticket. Sa four corners ng towers ay may tatlong elevator at isang pure na stairs. Sa tatlong elevator, isa doon yung para sa crew kasi may restaurants din sa taas at dalawa doon ay para sa mga guests. Sa dalawang para sa guests, isa lang yung gumagana today. Ang Eiffel Tower may tatlong levels and yung tour guide namin, sinamahan niya kami hanggang second floor at tapos iiwan niya na kami doon kasi bahala na kami na maglibot. By the way, ang sikip.
Like sardines. Tapos nag-pause kami dito sa first floor for sixty seconds. Tapos mag-a-adjust daw ng angle para tumuloy yung elevator papuntang second level.
Can I watch? When we're up, are we not up yet? Why?
Tinanong namin yung guide kung may limit ba ng mga guests para umakyat dun sa tower. Ang sabi niya, wala naman daw. Maybe dun sa summit or dun sa top level, a few hundreds of people kasi masikip na dun. Pero pagdating sa second and first floor, malaki naman daw yung space.
We're here.
Nandito na kami sa second level. May view deck na open air. Sobrang lamig niya, promise. Buti na lang kumakain lang tong bata. Yung gloves na bili ko sa Shopee ng sixty pesos lang. Ito yung view ng pinanggalingan namin, yung Trocadero. Naglakad from there to here. Other popular landmarks can also be seen here. Yung sa bandang kanan, yung most photographed bridge na dinaanan din ng hop-on hop-off bus namin.
Welcome to the top of the Eiffel.
Ayun sila nakahanap ng wifi connection. Ang kinaganda ng summit or ng top of the Eiffel Tower is enclosed space siya. Although, maliit lang yung area, so it would look crowded, but at least cozy kayo together.
May mas mataas pa pala. Gusto niyo talaga dito, ah? Bakit wala? Ako wala, oh. So, how is your experience of the Eiffel Tower Summit so far, Daddy?
Oh, we feel very ice cream feeling good
We're at the summit. However,
today. There is a sun, but there's also ice cream feeling inside.
ay, dito may araw, oh. Maganda yung, ah, maganda yung ilaw dito.
Pag-pronounce daw ng uh, Napoleon Bonaparte, mali.
Ano?
Dapat eh, merong, merong ngongo.
Paano?
Napoleon Bonaparte. Nawawala yung
Ayoko na dito, hindi na. <laughs> Wala bang magsha-champagne? Magkano ba yan? Grabe naman. Oh, it's okay.
Basahin nga natin. Oh my golly. Sa sobrang mahal, di ko mabasa. Parang yung isang champagne with caviar, seventy plus euro. Yung tubig, four euro.
We are now at the summit of the Eiffel Tower. Yun yung third floor kung saan makikita ng mas maliit yung mga buildings. Tapos pwede ka bumili ng champagne para magpainit ng katawan. Pero mahal, seventy euro ang dalawang champagne. Na lang. Nasa pinakatuktok na tayo ng Eiffel Tower, kaya hindi natin makikita ang Eiffel Tower from here.
Sobrang hangin na kaya hindi ko na rin maintindihan kung anong sinasabi ko dito. Sa tingin ko ang sinabi ko ay yung isang katabi ko dito ay nagva-vlog din, oh.
Tingnan natin kung ano yung itsura ng Eiffel Tower. Pag nandito na tayo sa tuktok ng Eiffel Tower. Wala na. Wala nang mas tataas pa. Hindi ko nakuhanan kanina yung habang umaakyat kami ng elevator. Grabe, hindi ko nga matignan mabuti kasi nakakalula.
Ang sabi ko dito is nung umaakyat kami sa elevator ay nakakalula.
Bakit ka nang hawak dyan, Mami? Mainit. I like it. Yeah. Ay. Bakit mali spelling? ten seven six one kilometers.
Wala tayong ambag.
Ha?
Wala tayong ambag.
Oo nga, lahat kasi may tower. Pero si Manila, walang something something. Pero banda rito yun.
See? Ah,
Ah, nasa tamang lugar tayo.
Tama, tama.
Tama ba lahat?
The whole thing's cool.
Ito, pababa na kami from third floor to first floor. By the way, sa Europe usually iba yung level zero tsaka level one. Level zero is yung ground level, tapos yung susunod na level is level one.
Why, why?
Unlike sa Pilipinas na yung first floor yung ground level.
To go to our
We're so high. Look, oh.
So there, over here.
Elliot, what can you say about this place?
I want to go to Kizuna.
I want to go to Kizuna.
Go to Kizuna.
Kizuna Paris. Hmm, may sementeryo pala dun sa likod ng Trocadero.
Baka yun yung sikat na cemetery. We are now at the first floor of the Eiffel Tower. Dito nakikita yung there's people below. Ay, nako, nakakalula. Lalo na pag may bata kang kasama. Pero parang wala lang sa kanya, oh. <laughs> Elliot! Ah, lula ka na. <laughs> Lula ka na, no? Come here, come here. <laughs> What did you see below?
Um, drink?
There's little people, remember? Mm, joinks!
Drink.
Nalula ka? Ano naman ginagawa niyan?
Wi-Fi!
Check naman natin yung exhibit. Noong nineteen twenty-three, merong nagbike pababa ng tower. Noong nineteen forty-eight, meron namang elepante na umakyat ng stairs sa first floor. Noong nineteen eighty-one, may trapeze artists and two acrobats na nag-stunt sa Eiffel Tower. Ito malala. Noong one hundredth anniversary ng tower noong nineteen eighty-nine, merong tumawid ng alambre mula Trocadero hanggang Eiffel Tower. First floor. That's a total of mga seven hundred meters. Ito siya, si Philippe Petit. Ayan, nakababa na kami sa ground zero at nag-exit na kami. Next agenda is lunch.
Dito kami kumain sa isang ramen place sa Le Marais area at ang anak namin ay gusto ng noodles. Kaso tulog siya. Pagkatapos namin kumain ay
Meron kaming hahanaping bag na pinabili. Napadaan lang kami dito sa Pompidou Museum,
which houses many artworks from modern artists. Pero wala kaming time para pumasok dito.
Pagod na pagod na si Erwin kakabuhat. Ayaw kasi ni Elliot magpababa sa stroller. Kaya ito, nag-T T S. Kailangan namin gumalaw. Nalibili tayo, Dad.
May nadaanan din kaming rental store to commemorate Tito Del. Nakakaaliw din maghanap ng mga ganitong graffiti. This is like Minnie Mouse. Pero meron din yung ginagawa ng mga chikiting, naghahanap ng mga space invaders. Eto, nakarating na kami sa Pauline. By the way, kung may mga purchases ka, don't forget to claim from the shop yung tax refund form na isusurrender mo sa airport kung saan magde-depart ka from Europe pag pauwi na ng Pilipinas. Actually, masakit na yung tiyan ni Elliot dito. Kaya kailangan na rin namin agad umuwi. That's it for today. See you on our next video.